Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang balitang tila naghiwalay na ang magkasintahang Heaven Peralejo at Marco Gallo, matapos mapansin ng mga netizens na hindi na naka-follow si Heaven sa Instagram account ng aktor. Mula noon, nag-umpisa na ang sari-saring chismis at espekulasyon na lalo pang pinaigting ng mga usisero sa mundo ng showbiz. Hindi na bago sa mata ng publiko ang mga ganitong pangyayari lalo na sa mga sikat na personalidad tulad nina Heaven at Marco, ngunit ang mas lalong umingay sa isyu ay ang umano'y pagkakadawit ng kapuso actor na si Paul Salas sa kanilang pinaniniwalaang hiwalayan. Ayon sa ilang ulat at sa isang showbiz portal, si Paul umano ang tinuturong third party na naging dahilan ng bangayan sa pagitan ng dating magkasintahan. Dagdag pa ng chismis, si Heaven rin umano ang naging ugat ng hiwalayan ni Paul at ng dati nitong nobya na si Mikee Quintos. Ang mga rebelasyong ito ay tila langis sa apoy na lalo pang nagpaliyab sa interes ng publiko, lalo na't may kasamang mga pangalan ng kilalang artista sa showbiz industry. Maraming mga netizen ang hindi napigil ang mag-react. Sa mga comment section ng iba't ibang social media pages, umulan ng opinyon mula sa mga marites. Ilan sa mga tanong ng publiko? Di ba magkaibigan sina Heaven at Mikee? Ang awkward naman kung totoo yan. Grabe si Paul, kakahiwalay lang kay Mikee tapos may bagong issue agad. Totoo ba talaga to o gawa-gawa lang ng mga marites? Bagamat wala pang kumpirmasyon mula mismo sa mga sangkot sa issue, hindi pa rin matigil ang usapan. Lalo na't wala ring pahayag mula kina Heaven, Marco, Paul, o Mikee upang linawin ang sitwasyon. Sa gitna ng katahimikan ng mga kampo ng mga artista, patuloy ang spekulasyon at kuro-kuro sa social media at mga entertainment blogs. Sa kabilang banda, hindi ito ang unang pagkakataon na naugnay si Heaven sa kontrobersya sa kanyang buhay pag-ibig. Sa kanyang pagiging bukas sa social media at sa showbiz lifestyle, madalas siyang tampulan ng atensyon positibo man o negatibo. Ganon din kay Marco Gallo, na mula sa pagiging reality show contestant ay unti-unting nagtagumpay bilang aktor at leading man sa mga proyektong kinabibilangan niya. Tila hindi pa rin matahimik ang mga fans na noon pa man ay sinusubaybayan ang love story ng dalawa. Sa mga comments, kapansin-pansin ang panawagan ng ilan na sana'y malinawan ang issue at magsalita na ang mga kinauukulan. May ilan din na umaasang maayos pa ito kung misunderstanding lamang. Hanggang hindi sila nagpo-post o nagsasalita, chismis lang yan. Pero kung totoo, sayang. Ang sweet pa naman nila dati. Sa ngayon, nananatiling palaisipan sa publiko ang tunay na estado ng relasyon nina Heaven at Marco. Habang hinihintay ng lahat ang kanilang official statement, patuloy ang pag-usbong ng mga bagong teorya, at tila hindi pa matatapos ang episode na ito sa teleserye ng buhay pag-ibig ng mga artista.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?